Sa lungsod ng Baguio nakahanap ng hanapbuhay at oportunidad ang pamilya nina Peter Nang. Isa ang kanilang pamilya sa mga nanguna sa pagtatatag ng Filipino-Chinese community sa lungsod. Kaya sa loob ng 36 na taong pagpapatakbo niya ng hotel nito, wala itong naging problema pagdating sa kanilang seguridad at pakikitungo sa iba pang residente.
We think na Baguio is one of the safest place to stay.
Maliban sa mga residente ng lungsod, isa rin ang Filipino-Chinese community at iba pang foreign communities nais ding protektahan ng Baguio City Police Office mula sa mga krimen. Iba man ang lengguwahe, nais matiyak ng BCPO at ng pamahalaang lungsod na mauunawaan pa rin ang anumang sumbong o pangangailangan nila pagdating sa usaping seguridad. Ito'y dahil na rin sa ilang foreign nationals na ang nasasangkot sa iba't ibang krimen sa bansa. Kaya naman inilunsad ng Baguio City Police Office ang Community Assistance Safety and Support Network o CASN.
So kailangan natin ng mga interpreters, kailangan din natin na ma-convince sila na mag-execute ng mga affidavits. Dito sa CASN na to, ito ina-address niya lahat yan. Lalo-lalo na yung immediate availability ng mga interpreters, yung mga focal persons kung sinong tatawagin kagad pag may mga foreign communities. Wala tayong gaanong problema pagdating sa Chinese community kasi meron tayong well-established yung ating Filipino-Chinese community. At talagang meron na tayong kwan na rin, protocol sa kanila. Ito mga Korean communities kasi naputol eh.
Just like any relationship or parang solusyon sa krimen, we need information. And for us to be able to get those information so that we have an estimate na talagang anong nangyayari, not only yung mga residente, but then ito nga yung mga foreign nationals po natin, is for us to establish talaga yung sinabi nga ng ating city mayor kanina. We have to establish that trust. We have to continuously communicate. Yan ang pinaka-importante. Then cooperate, collaborate. Yan, magkikipagtulungan po kami sa kanila. Not even, hindi, kahit hindi sa peace and order concerns, but even yung, siguro yung public safety rin.
Isang paraan lamang daw ito para mapanatili ang kaayusan at seguridad sa lungsod sa kabila ng mga dumaraming dayuhan dito.
If ever they have concerns, then they need advice from us, then we must be available. And I think that is the way for us to be able to establish that trust na sinasabi po nila.
Tayo naman sa Filipino-Chinese Committee, we are willing to support this program. Kasi the main reason is na they are the one protecting our business and our families.
Kaugnay nito, tiniyak ng Baguio City Police Office na walang anumang foreign syndicate ang binabantayan sa lungsod sa ngayon at handa silang makipagtulungan sa Bureau of Immigration sa pag-aresto rin sa ilang foreign nationals na nasasangkot sa anumang krimen. Vanessa Bugtong, RNG News.